Panibagong araw, panibagong vlog. Eh, ano, kumusta? Tagal kong nawala sa scooter scene kasi yung scooter ko, yung isa binenta ko, yung isa pinarefresh ko. Pinadala ko sa Dubai for repaint tsaka refresh para maiba naman yung itsura. So, inaantay pa natin bumalik kaya wala tayong nare-review yung scooter ngayon tsaka hindi tayo nakaka-rides. So habang nag-aantay tayo ng scooter, ano nga ba pinagkakaabalahan natin? Syempre, karera pa rin pero dito pa rin sa Dibateria, Tamiya, yan. So mga 3 months na tayong nagsimula na magtamiya. So hanggang ngayon, pinag-aaralan ko pa rin kung paano. Ang nilalaro kong category is yung VMAX tsaka itong Speedtech. Itong Speedtech ngayon-ngayon lang eh. Actually ito, ano lang to, RTR yung matatawag nilang ano, ready to run. Nabili ko siya buo na. So yun, hindi nakaka-proud pero <laughs> ano lang, paggagayahan, yan. Soon bubuo tayo nito. Tapos yung mga VMAX, which is yung hype na hype ngayon. Or yung Basic Max. Yan, tulad nito. Yan. Bawat category kasi iba-iba ang rules. So ito yung tinatawag nilang VMAX. Walang modification, walang cuttings. Or may cuttings man, minimal lang. Cut to fit. Yan. Tsaka na natin i-discuss to. Pagka may interesado, PM lang dun sa comment section. Madami akong gustong i-review dito eh kasi bagong experience. Kasi nung bata ako, hindi ko naman ito mabili eh. Magkano lang baon ko nun. So oldie nga, hindi hirap na hirap akong bilhin. So yun, doon ko lang nalaman nung nagtamiya ako na bine-break in din pala yung mga motor. Yan. Hindi pala basta-basta salpak lang. Tapos okay na, bine-break in din pala. So yan, ito yung mga motor na nalinis ko na, na-break in ko na. Kasi may karera kami every Friday.
So, yan, sa 3 months na yan, yan ang mga naipon natin na Tamiya, tsaka mga tools, yan, yung mga panlinis. Ito, yung mga yan. O yun, hindi pala ganun kasimple. Kala ko nung bata ako, basta lagyan mo ng baterya, baba mo sa truck, yun na yun eh. Pero hindi pala ganun. Tsaka iba't ibang klase ng motor, iba't iba ang ratio ng gear, bawat iba't iba rin yung klase ng gulong. Marami, marami. Nakakatuwa siya. Hindi siya pambata actually. Complicated din siyang laruin. Kaya dun ako nagka-interest. Yung akala kong simple noon, komplikado pala. Yan. Masaya, masaya laruin. Kaya soon, pagka marami interesado, comment lang. Comment down below. Tsaka mag-subscribe naman kayo guys para madagdagan yung subscriber natin. Tsaka ma-monetize yung channel natin. Makakatulong yun para ipagpatuloy yung ating mga hobbies. At mas marami tayong, alam niyo yun, ma-experience. So paano guys? Kita-kits pag may review na.